Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa ngayon pong August 11, 2024. At sa ating pong mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, at sa mga bago pa lamang po natin mga manonood dito po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po makapag-subscribe din po kayo at huwag po natin kalimutan i-click yung ating pong notification bell icon para lagi po tayong updated sa ating pong mga sumada. Ayan, maraming salamat po. At ayan, tuloy po natin ang ating sumada ngayon pong August 11. Dito tayo sa August, yan ay 8. At 11 sa ating petsa, 24 pa rin sa ating taon. Ayan. Ganun pa rin po, simplify lang muna natin yung mga number natin dito. 0 plus 8 is 8, 1 plus 1 is 2, at 2 plus 4 is 6. Ayan. Sa bandang gitna din po, i-add lang natin sila. 8 plus 2 is 10, 2 plus 6 is 8. Ganun din po sa bandang baba. 10 plus 8 is 18. Yan po ang ating numero. Meron tayong 18. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 8 plus 2 plus 6 is 16. Ayan mga idol, ito naman po ang ating kapares na numero. Meron tayong 16. At meron na rin po tayo ng kombinasyon. Yan, pwede na po natin matayaan to. 18, 16 or 16, 18. Pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At 2 digits din po sila, 18 at 16. Simplify din po natin bago natin isumada. Ayan, dito tayo sa 16, 1 plus 6 is 7. At dito sa 18, 1 plus 8 is 9. Ayan mga idol, isumada po natin ang 7 at 9. Unahin natin ang 7, kunin natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. At pwede ang 34. Sumada 34, 3 plus 4 is 7 at 25. Sumada 25, 2 plus 5 is 7. At dito naman po sa 9, kukunin muna natin itong 18. Ayan. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Ayan. 18 po ito. At pwede rin dyan ang 27. Sumada 27, 2 plus 7 is 9 at 36. Sumada 36, 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian dito po sa ating pong sumada ngayong August 11. Ayan, meron tayong 7, 16, 34, 25, 9, 18, at 27, then 36. Ayan. At sa mga numero yan, rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada pa rin po natin yung mga numero para sa mga kombinasyon na pwede natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin ng 7, 7 and 27. Ayan. Then 36 at 16. Then 18 at 18 at 25. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at ang mga ito ay mga sample lamang po. At kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po natin matayin yung mga kombinasyon natin nakuha dito. Pwede naman kaya, pwede tayong magdagdag o makakuha pa ng mga ibang mga numero dito sa taas. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong August 11, 2024. Maraming maraming salamat po.